Si Kristo, bro, saan galing siya? Tanong ko sa'yo, Katupa Vlog, sino yung bata na tinutukoy sa Isaiah 9, talatang 6 at saka Mateo 1, talatang 23? Pakisagot lang, bro. Well, Katupa, dito muna tayo sa unang katanungan mo na kung saan ang sabi mo, si Kristo, bro, saan galing siya? Well, Katupa, ganito po ang aking kasagutan. Biblia po ang ating babasahin. Ang sabi dito, Katupa, sa unang mga taga-Korento, 15 talatang 47. Ang unang tao na si Adan ay mula sa lupa, nilikha mula sa alabok. Ngunit ang pangalawang tao na si Kristo ay mula sa langit. Ang tanong mo, Katupa, si Kristo ay saan nanggaling? Ang sagot ng Biblia, si Kristo ay mula sa langit. Ano daw ang ating Panginoong Kristo? Pangalawang tao na nagmula sa langit. Yan po ang malinaw na kasagutan ng banal na kasulatan. Ngayon, Katupa, dako tayo sa pangalawa mong katanungan. Ang sabi mo dito, kung sino yung tinutukoy sa Isaiah 9 talatang 6. Basahin po natin, Katupa, no? Sa Isaiah 9 talatang 6. Atin pong pakinggan. Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki. Well, Katupa, sino po ang tinutukoy dito? Walang iba po kundi ang Panginoong Heso Kristo. So sa talatang binasa natin, tapos na po ito, no? Period na po. Si Kristo po ang tinutukoy dyan. So alamin natin ang kasunod na talata, kung sino naman po o kung ano at sino ang tinutukoy naman dito. So sa una natin binasa, si Kristo po, di ba? So alamin po natin ang kasunod. Ang sabi dito, at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging Kamanghamanghang Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Ngayon, Katupa, unawain po natin at intindihin po natin yung mga kasunod na talata. Sa sunod nating binasa, ang pamamahala ay maatang sa kanyang balikat. Ang tinutukoy po dito ay tungkulin o gawain. Ano daw yung maaatang sa balikat? Yung tungkulin po ng Ama o ng Diyos ay mapapa sa Kanya o mapapa kay Kristo. Tungkulin po ang tinutukoy dito, gawain. Tuloy po natin, no? At ang kanyang pangalan ay tatawaging Kamangha-mangha, Tagapayo, Makapangyarihang Diyos. Sino po ang tinutukoy dito na sinasabing ang kanyang pangalan ay tatawaging Kamangha-mangha? Hindi po si Kristo ang tinutukoy dito, kundi yung magkakaloob sa kanya ng pamamahala o yung mag-aatang sa kanya, ang tunay na Diyos ang tinutukoy po dito.
Sapagkat ang sabi niya pa po, tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng kapayapaan. Ang tinutukoy po dito ay ang Ama. Sapagkat ito po yung Ama ang magkakaloob sa kanya. Iaatang niya, ibibigay ang pamamahala kay Kristo. Hindi po ba't sinabi dito, sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki. Period. Ang tinutukoy po dyan, si Kristo. Kasunod na talata, ang tinutukoy naman po dito ay ang magbibigay ng kapangyarihan kay Kristo. Mag-aatang sa kanya, ipagkakaloob ng Ama sa ating Panginoong Heso Kristo. Kaya nga sinasabi dito, ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat. Ang Panginoong Diyos o ang Ama ang tinutukoy na magbibigay bilang pamamahala kay Kristo. Ano pa daw ang sabi? Sapagkat ang kanyang pangalan ay tatawaging kamangha-manghang tagapayo. Ito po ay ang Panginoong Diyos. Hindi po si Kristo ang tinutukoy sa talatang ito. No? Unawain po natin at buksan ang kaisipan. So katupa, no, dako tayo sa pangatlong katanungan mo na kung saan ang sabi mo dito sa Mateo 1:23. Ang sabi dito, maglilihi ang isang berhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugan nito ay kasama natin ang Diyos. So malinaw po ang talata, katupa, no? Na ang kahulugan lamang po ay kasama natin ang Diyos. May ibig sabihin. Kaya nga ayon sa binasa nating talata kanina, sa Isaias 9, talatang 6, ang pamamahala ay maaatang sa ating Panginoong Hesukristo. Ipagkakaloob po ng Ama, unang tunay na Diyos, sa ating Panginoong Hesukristo ang lahat ng kapangyarihan na nasa Ama. Ibibigay sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya ang sabi po dito sa talatang ito, ang kahulugan nito ay kasama natin ang Diyos. Sa pamamagitan po ng ating Panginoong Hesukristo, makakasama natin ang ating Panginoong Diyos. Dahil sa pamamagitan po ni Kristo, kung ano ang kalooban ng ating Panginoong Hesukristo, ganun din ang kalooban ng Diyos. Pero hindi po nangangahulugan na siya na ang tunay na Diyos. Kaya katupa, no, yun lamang po ang tamang banal na pagkaunawa.